Good day, mga idol. Nandito ako ngayon sa Congressional Highway. Nasaan yung KFC. Ito, KFC po. Ayan. KFC. Dito yung ano, yung kababata ko sa Quiapo, Maynila pa. Dito siya naka ano, nakadestino sa ano na to, may Congressional corner ng Tandang Sora. Siya po yung Tandang Sora, yun. Yan. Dito po siya ngayon naka ano, nakadestino. Ito yung Congressional Highway. Umalis muna, may ano, may booking hinatid. Ito. Nagkita kami ngayon eh matatanda na. May mga edad na. May mga pamilya na rin. Dito siya ngayon naka-assign. It's finger licking goods. Ayan o. Finger licking good. Eh, problema raw yung ano niya eh. Yung account sa Facebook, kaso hindi ko rin mahanap. Sobrahan siguro siya ng ano, pag-upload ng mga ano, tawag dyan, mixing videos. Nasobrahan siguro kaya ano, nagkaroon siya ng violation. Dati, ano, wala pa tong kalsada yung Congressional. Ngayon, meron na. Dire-diretso na. Shout out sa mga taga dito sa may ano, Tandang Sora.